Uh, guys, uh, karon naa ta sa ilalom guys no, sa sakyanan guys, naa ta sa ilalom. So ito yung ingay guys oh. Yan. So yang cross bearing sa yang manubila sa steering ni bitaw guys. So ito yung yan guys, yan yan. Yan oh. So muna yung saba kay guys, maglagapak lagapak. Yan. So ato nang hugtan guys, atong hugot. So inform na niya guys. Kita siya guys kung di na ba mukago guys. Eh, balik lang ako, balik ako mamaya guys. So guys, uh, nakita ra ginato ang iyang saba no sa ilalom. So atong gikuan ni to sa iyang manubila, sa iyang cross bearing, ito yung saba gyud. So nakita na to, then kini din guys. Ito yung busing dito, nabusingan natin ni. Sa iyan yung shock absorber ni. Pag walang busing, uh, kumalam, kulampag dito sa may steel sa iyang kuan niya. So kailangan may guma dito sa lalim. Saka dito tikas diri. So ganun lang guys, na nakita to yung problema dito. Hugta na to, pero masolve na to problema. Ganun lang. Mo'y ang ingon sa tag-iya nga ang saba tanan na diri sa banti, wala sa atras, na diri tanan. Yung manubila niya kumakalog. Yun, nakita natin. Uh, tanggalin muna natin yung kuan guys, yung butangan sa battery kay di makita to ang iyang bolt no. So di ito mahugtan sakto. So tanggalin natin to para mabawas-bawasan yung kalisod sa atong kamot. So, pwede na itong makuot lalim. So di apil tanggal ang oil cleaner kay di makita yun. So tanggalin natin to para wala nang tanggal oil cleaner guys. Para yan, kikita natin. So eh, testing to hugot. So ano? Saglit oh. Wala na. Guys, oh. See, ganun. Wala nang kago guys. Yan. So, hugtan gina to guys no. So ato pang duha-duha gamay hugot guys. Wala na, wala na saba guys. Yan. So solve na tong isa ka problema guys. So dito naman tayo sa mamaya siguro matapos to, ibalik natin lahat to. Dito naman tayo sa shock absorber niya, yung busing. So mamaya siguro guys, ipata, ipakita ko sa inyo guys yung unsa nga busing atong ibutaw diya guys para mawag yung saba guys. So update na lang mo niya isa.
So guys, ah uh, karon nahuman to hugot tong sa iyang steering no, sa iyang iyang cross bearing sa steering. So diri na punta sa kwan. Ato na iuli ang kining kwan guys, ah uh, iyang air cleaner kay human naman. So ito plaster. So cleaner niya. So dapat pag doon sa pagtanggal na to, mo yapon. Ano po ang plaster guys. Yan, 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 yan. Yan. So, ano na guys. Wala na ibang plaster pa niya guys. Ito na guys. Yan. Dalawang bolt. ten millimeter nga sakit. So, wala tay ko ano. Atong impact rin daot. Kini lang ratchet tong bagong ipalit. Inco, Inco brands. So mahal ni guys. Branded kay branded. Yan. Ito naman tayo sa kung guys. Sige. Yung cleaner guys, lagi dumi. Yan. Dumi talaga. Plaster. Yan. Yan tamang plaster. Atay nito kataan. Ah, uh, hello guys. Uh, good morning guys no. So guys, uh, nahuman rin ito trabaho tong Toyota Vios guys no, nga atong gi kuha ng mga busing ug utong sa iyang rack in. So nahugtan naman to siya guys, uh, na palitan po uh, atong napahimog busing. So karon guys, uh, testing tag road test guys ug di na ba mosaba guys. So okay, human naman no. Atong i-testing og padagan kung di na ba siya magsaba. Sige, let's go guys. So testing na to guys no sa rough road guys no, kay medyo murag buto gining pikas nga siya ay.
Oh, testing pero sa simento, wala problema simento guys, pero diri sa kuan guys. Ito saba siya gamay guys. Saba siya guys. Testingan nato padagan guys. So, oh. May pagulkol siya guys. Atay. Buto di siguro ning siya ni ba. Ah, siyak ni. Ayan. Saba ang pikas si ano. Ah. Tis, i-check yun nato ning siya ni ba oh. Wala na may siyak ni guys. Oh, balik balik sa kita mamali.